THE GREAT EMU WAR. Alam mo ba na minsan nakipagdigma ang Australia sa mga emu? Noong nineteen thirty-two, kasunod ng isang nakapipinsalang pag-migrate ng mga emu, ang gobyerno ng Australia ay nagtalaga ng mga sundalong armado ng mga machine gun upang pigilan ang populasyon ng ibong ito. At itinala ang The Great Emu War, isang kahanga-hangang kampanyang militar kung saan napatunayang ang mga ibong ito ay sadyang mailap. Sa kabila ng firepower, ang bilis ng emu at kakaibang pag-uugali ay nagmistulang mahirap na target. Matapos ang ilang mga hindi matagumpay na pagtatangka ng mga sundalo at higit na sampung libong mga bala ang inubos, ang mga sundalo ay tinanggap ang pagkatalo. Nagwagi ang mga emu at ito ay nag-iwan ng kakaibang kabanata sa kasaysayan kung saan natalo ng isang grupo ng mga ibon ang mga bihasang puwersa ng militar.